Good morning, good morning, good morning mga idol. Time check muna tayo. 5:15 in the morning. For today's video, mayroon na naman tayong pipick upin. Ito ang inyong tourist driver dito sa Cebu, Kuya Eugene. Ayan. So mga idol, pick up tayo ng pier ngayon at samahan niyo ako. Let's go! Habang binabagtas natin yung kahabaan ng tulay dito sa may Lapu-Lapu to Mandaue, yung second bridge, mayroon muna tayong babatiin ng belated happy birthday and then shout out na rin kay Dan Anthony Almendra. Mega mega love love shout out sa'yo pare. Bye. Yeah. Video, video. Hello, bye-bye. Ah? Okay, pwede.